Hello guys, good morning. Nandito na tayo sa entrance ng uh, Regina Rica. At ayan, papasok na tayo papunta sa kanilang parking area. And first time naman dito ni Mama, kaming dalawa lang, hindi kasama ang mga bata. So ayan, medyo maaga kami umalis dahil nga baka ma-traffic at baka punuan dahil ito ay Holy Friday na kami nung nagpunta kami. So ayan, um, inagahan talaga namin para medyo maaga rin kami makauwi dahil sobrang init on that time. So ayan, papasok na tayo doon sa kanilang parking area. Medyo ma-traffic lang kasi ang dami na rin tao dumating dyan nung, nung araw na yun. So ayan.
Taas pa pala yun doon sa bukol.
Ano, hindi kita kayang buhatin.
Hindi na muna ta mag ano.
Magalin.
Payong.
Ay, yan lang sa bago pa man pod.
Touch my mind, my heart, my spirit.
Ay, pero maganda sa video mo.
Fill me with hope. Teach me to that happens has a reason.
Ayan, oh. Good morning guys. Nandito tayo sa Regina Rica.
I trust that no matter what, you will fight for me.
First time namin dito. Ayan. Akyat tayo dun sa santo na yan, yung mataas.
I only need to be still.
Yan, yan, yan.
Kay Mama Mary.
I need not fear anymore.
Kay Mama Mary. Ay, kasi Mama Mary man pod na siya.
Help me.
Mm-mm. Pero iba-iba magpangalan ko.
Heal me. Pain, holy pain. Blessed pain, holy pain.
Tanaw may ulap mo, oh. Mm-mm. Ganda, no? Kasi maganda yung panahon.
I accept your will, but touch every part of me that needs
So ayan guys, pila tayo paakyat dun sa kay Mama Mary. Ang dami na rin talagang tao kasi Holy Thursday pala to siya. Pumunta na kami ng Thursday kasi akala namin wala ang tao. Pero konti pa rin daw ang tao noong time na yan kaysa i-compare kung mag-Holy Friday kami. So ayan, ang ganda ng view from the top. Ayan, ang dami pa rin tao. Pero maaga pa yan. Siguro mga ano, seven A M kami nakarating dyan or eight, mga ganyan. Pero ang dami pa rin talagang tao. Ang daming gustong pumunta kay Mama Mary. So ayan guys, malapit na tayo. Konti na lang guys, makakaakyat na tayo sa taas. Malapit na nating ma mapicturan, malapitan ng personal si Mama Mary, Regina Rica. So ayan, konting tiis pa ma. Mag-video-video ka na lang dyan. <laughs> Mag-picture-picture ka na lang, makakarating din tayo sa taas. Hi guys, nandito kami sa taas ng bundok. <laughs>
Ano ka na lang. Mag-vlog ka na lang.
Kaya nga.
Nandito na kami sa pinata pinakataas, guys. Ayan. Ayan, ang ganda ng view. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung Mama Mary. Ayan, laki. Ayan, malapit na malapit na tayo, guys. Ang ganda pa rin talaga ng view, no? Pag green, nature, yan. Tapos ang ganda pa ng hangin on that day. Hindi rin siya gaano mainit. Kasi maaga pa. Then, ayan, andyan na tayo. No pets allowed daw. We are here, guys. Sa taas na. Ang sarap ng feeling after ng mahabang, medyo mataas na hagdan. So, ayun, makikita na natin siya sa malapitan. Thank you, Mama Mary, to all the guidance. Ayan, tas andyan na po. Magpicture-picture pa kami dyan ni Mother. Yan, oh. Nagpa-picture kami sa isang mama, hindi talaga ako nahiya. <laughs> Tapos, ayan, um, mag, ano naman daw, magtitirik daw siya ng kandila. At yung kandila dyan, guys, ano, mabibili depende sa color, iba-iba ang kanilang price. Every color din pala, guys, is may mga meaning sila. So, ayan, mayroong mga prices. Kaya, ayan. Ayan yung meaning ng pagtitirik ng kandila. Ayan. And then, nakabili, pipila na tayo. Bibili na tayo. Ang dami rin kasing tao dyan sa side na yan. Ayan, magdasal muna ako, guys. Lord, thank you po sa pagkakataon na binigay mo po sa akin na makita ko ulit ang aking pamilya at sa guidance na makarating kami ng maayos dito sa Pilipinas at dito din po sa inyong lugar sa Tanay Rizal. Yang likod na daan na yan dyan, guys, mayroong hagdan papunta sa taas ng statue ng um, Regina Rica na Mama, Mama Mary. Sa, minsan kasi may mga gusto magpa-picture dun sa taas na yun. Ayan, dyan lang. Ayan, sa gilid naman dyan, maraming mga bench na pwedeng pagpahingahan pagkatapos yung maglakad-lakad. Dyan, marami dyan sa gilid. Marami nagpapahinga kasi ang taas din naman ng inakyat bago makarating dyan sa place na yan.
Kaya gusto mo mo po?
So, ayan, relax, relax, pahinga.
Langka mo ang dami.
Hmm.
Langka.
Ayan, sub, sub, souvenir shop.
Shop nila.
Souvenir.
At kung meron ka mga gustong bilhin, mga santo, mga rosary, pagkain ng local ano product ng Tanay Rizal, marami dyan sa loob na yan.
Souvenir shop. Ah, may dala ka nito, ma? O santo lang ganito nimo?
Yan.
Santo lang, no? Ikaw, ayaw. Sige, ikaw lang. Ay. Isa lang. Tingin ka daw doon kay tuyok sa kay akong kuanon. Ay, meron din Santo Niño, mao.